Bago ang dalawang libo at dalawampu't dalawa, hindi kabilang ang Ukraine sa mga bansang naiisip bilang pangunahing militar na superpower. Ngayon, kilala ito sa mundo dahil sa natatanging hukbo, makabagong kagamitang militar, at lumalaking industriya ng depensa. Walang nakahula nito, kahit ang NATO. Nabigla ang alyansa sa kahanga-hangang pagsusumikap ng Ukraine at pag-angat ng Kyiv sa militar. Hindi pa tapos. Araw-araw itong lumalakas, bumabasag ng hangganan, nagtatalaga ng record, at pinatutunayan ang sarili bilang isa sa pinakadinamikong at makabagong puwersang militar sa mundo. Pinakamalinaw ang ebolusyon ng militar ng Ukraine sa paggamit ng drone sa digmaan. Habang ang maraming bansa, kabilang ang malalakas na militar, ay ngayon pa lang natututo sa paggawa, pagpapadala, at paggamit ng mga drone sa labanan. Pagdating sa mga misyon ng pagmamanman at pag-atake, napakalayo na ng Ukraine kumpara sa kanila. Sa loob ng apat na taon mula simula ng digmaan, naging eksperto na ang Ukraine sa drone mula sa pagiging baguhan, nagsisilbing halimbawa sa ibang mga bansa sa buong mundo. At nalalampasan pa ang Russia pagdating sa matalino at estratehikong paggamit ng mga walang pilotong sasakyang panghimpapawid at pandagat upang magdulot ng pinsala sa kalaban. Paano niya nagawa ito? Ang totoo, wala siyang ibang pagpipilian. Habang nagbago ang digmaan mula sa tradisyonal na labanan gamit ang mga tangke at trinsera, naging mas dominado ito ng pambobomba mula sa himpapawid. Sunod-sunod na drone at misil, kailangang mabilis matutunan at ma-adapt ng Ukraine para may pag-asang mabuhay. Una, nagpadala ang Russia ng dos dosenang drone na naging daan-daan gabi-gabi. Tinatarget ang militar at sibilyang imprastruktura ng walang awa. Kahit pinakamalalakas na militar sa mundo, mahihirapan labanan ang matitinding pag-atake na ganito. Dahil marami sa kanila ay walang karanasan sa pakikipaglaban gamit o laban sa ganitong karaming drone. Sa papel, pwede ring bumagsak ang Ukraine sa ilalim ng ganitong presyon. Pero hindi ito nangyari. Tulad ng dati sa digmaan, nagpakalalim sila at hinarap ang lahat ng pagsubok. Sa gitna ng bantang mawalan ng teritoryo sa mga Ruso at maraming inosenteng namamatay, nag-adapt ang bansa sa pinakamahusay nitong paraan. Pinagmasdan nito ang ginawa ng Russia at sinubukang lampasan iyon. Sa maraming kumpanyang pang depensa sa Ukraine, malalaki at maliliit, pinagbubuti nila ang kakayahan ng bansa sa drone. Ang ilan ay nag-a-upgrade ng simpleng quadcopter para sa reconnaissance at assault missions. May ilan namang gumawa ng bagong drone mula umpisa. May ilan pa ngang sumubok sa mas malalaking hamon tulad ng pag-convert ng mga komersyal na ultralight aircraft para maging unmanned kamikaze bombers. Unti-unti, Nagbunga ang kanilang mga pagsisikap hanggang sa ngayon, kung saan ang Ukraine ay kinikilala na bilang nangunguna sa paggawa at inobasyon ng mga drone. Hindi lang sila gumawa ng mga epektibo at advanced na drone, kundi nasubukan na rin nila ang mga ito sa aktwal na operasyon. Ginamit nila ito sa maraming mapanirang pag-atake laban sa puwersa ng Russia sa mga sinakop na teritoryo ng Ukraine at maging sa loob ng Russia. Sinisira nila lahat mula paliparan, pabrika ng militar, oil refinery, hanggang imbakan ng gasolina sa maraming paraan. Dahil sa kahanga-hangang husay ng Ukraine sa teknolohiya ng drone kaya patuloy pa rin ang digmaan. Maaaring bumagsak na ang Kyiv kung hindi dahil sa mga estratehikong drone group at top drone operator nila na nagpapatibay sa depensa at paulit-ulit na nagpapaatras sa mga Ruso. Posibleng maging X-factor ang mga drone na magpanalo sa Ukraine sa digmaan. Para mangyari iyon, kakailanganin nila ng marami nito. Sa kabutihang palad, hindi naman dapat maging problema iyon. Isang kamakailang ulat mula sa Bloomberg ang nagbunyag ng nakakagulat na estadistika na ang Ukraine ay kasalukuyang gumagawa ng humigit kumulang apat na milyong unmanned aerial vehicles bawat taon. Kasama na rito ang lahat mula sa mga medyo mura at simpleng first-person view o first-person view drones na pinapatakbo ng mga piloto gamit ang nakakakibabag, nakakabit na onboard cameras hanggang sa mas advanced at mas kayang long-range strike drones. Ang mga drone ng Kyiv ay madalas gamitin sa likod ng linya ng kalaban para pasabugin ang pipeline at magsimula ng sunog sa mga pabrika ng armas ng Russia. Para maunawaan ang laki ng apat na milyon, narito ang isang simpleng paghahambing. Ang Estados Unidos, na pinakamalakas at pinaka-advanced na militar, ay gumagawa lang ng sampung libo drone kada taon. Kaya, sa bawat isang American drone na gawa, apat na po ang nagagawa ng Ukraine. At hindi lang dami ang kahangahangang aspeto ng industriya ng depensa ng Ukraine. Ayon kay Michael Bonat ng R A N D, ipinagmamalaki rin ng Kyiv ang lawak ng kanilang mga drone. Hindi lang dami ng mga drone, kundi pati na rin ang iba't ibang uri. Malamang, mas marami pa kaysa sa pinagsama-samang mga bansa ng NATO sa ngayon. Totoo. Habang ang hukbong Ruso ay nakatuon ng husto sa mga drone na Shahed type na nagmula sa Iran, ngunit ngayon ay mass production na sa lupaing Ruso. Pinili ng Ukraine ang mas dynamic at mas iba't ibang drone army para laging mabigla ang kalaban. Noong simula ng labanan, ginamit ng sandatahang lakas ng Ukraine ang mga drone mula China gaya ng Mugin lima or Sky E limang libo. Ginamit ang mga ito noong Agosto dalawang libo at dalawampu't dalawa sa pag-atake sa base ng Black Sea Fleet ng Russia sa Sevastopol, Crimea. May ulat na ginamit ng Ukraine ang U J dalawampu't dalawa Airborne, isang drone na may isang makina na kaya magdala ng pampasabog o maraming bombang inihuhulog mula sa ere. Ipinagmamalaki nito ang abot na limang daang milya o walong daang kilometro, kasama ang Morok, na kayang maglakbay ng isang daan at walumput anim na milya o tatlong daang kilometro, na may dalang animnapu't anim na libra o tatlong kilong pampasabog. Gumamit din ang puwersa ng Ukraine ng jet-powered U J dalawampu't lima Skyline. Ang long-range na U J dalawampu't anim Beaver na ginamit sa mga pag-atake sa Moscow at iba pang mga rehiyon sa paligid ng Russia, at ang A Q four hundred Scythe na nagsimula bilang isang simpleng volunteer program ngunit ngayon ay pumasok na sa serial na produksyon at ginagamit na ng sandatahang lakas ng bansa. Marami pang ibang halimbawa ng iba't ibang uri ng drone. May malalaki, may maliliit. Ang ilan ay para sa pagmamanman at impormasyon, habang ang iba ay ginawa para maghulog ng bomba o magsagawa ng kamikaze na salpok sa mga tangke, kuta, at tropa ng kalaban. Magkakaiba ang bawat isa. At may ilan na mas matagumpay kaysa sa iba. May ilan na nasubukan at ginamit saglit, pero inalis din ng lumiit ang pakinabang. Samantala, naging pangunahing sandata ng Kyiv sa himpapawid ang iba, gamit araw-araw sa mga pag-atake sa frontlines at lampas pa. Napahanga ng Ukraine ang mundo sa paggamit ng drone mula himpapawid hanggang tubig at paggawa ng mga tulad ng Magura, mga multipurpose na walang tao na sasakyang pandagat na kayang gamitin sa reconnaissance, surveillance, pagpapatrolya, search and rescue, maritime security, mine counter operations, at combat mission. Sikat na nasangkot si Amagura sa isa sa mga pinaka-iconic na pangyayari sa digmaan sa ngayon, nang ito ang naging kauna-unahang sea drone sa mundo na nakapagpabagsak ng kalabang eroplano. Matapos mapabagsak ang isa sa limampung milyong Su thirty fighter ng Russia mula sa himpapawid dahil sa direktang tama ng missile, binubuksan ng iba't ibang klase ng drone ng Ukraine ang samot-saring kakayahan para sa opensiba. Pwedeng gamitin ang mas maliliit at murang drone ng maramihan sa mga delikadong harapan. Kahit may masira, may ilan pa ring makakalusot sa depensa ng kalaban at tatama sa mahahalagang target. Pwede nitong gamitin ang maritime drone sa Dagat Itim at iba pang anyong tubig para hadlangan ang mga barkong pandigma at frigate ng Russia o atakihin ang mga daungan nito. Magpadala ng mas mapanganib na long-range drone para sirain ang pinakamalaking target na daan-daang milya mula sa hangganan ng Ukraine. Isa pang malaking bentahe para sa Ukraine ang nakagawa ito ng napakaraming drone at umabot na sa puntong kaya na nitong gumawa ng mga ito sa napakalaking dami ay ito. Nagbubukas ito ng napakaraming kapana-panabik na oportunidad sa kalakalan para sa dumaraming bilang ng mga kumpanyang pangdepensa ng bansa. Maraming bansa sa NATO sa Europa at iba pang bansa sa mundo ang aktibong interesado makipagpartner sa ilang kumpanya mula Ukraine. Namumuhunan o nakikipagtulungan sila para magtayo ng dagdag na pasilidad para sa pananaliksik, pagdevelop at paggawa sa sariling teritoryo. Ang mga drone pioneer sa Ukraine tulad ni Oleksandr Krakov ay nangunguna sa bagong yugto ng pag-unlad ng militar ng bansa. Ipinanganak si Krakov sa Ukraine, ngunit ipinadala mula Kyiv patungong malamig na Siberia sa Russia noong bata pa siya, dahil natakot ang kanyang ama sa epekto ng sakunang nuklear sa Chernobyl. Ngayon, sa edad na apatnapu't pito si Krakov, na nag-aral bilang isang inhinyero noong mas bata pa siya, ay nagmamay-ari at nagpapatakbo ng sarili niyang kumpanyang Ukrainian ng drone na tinatawag na T S I R. Isa rin siya sa mga unang negosyante sa industriya ng drone sa Ukraine na naghahanap ng pakikipagtulungan sa NATO at nagsisilbing halimbawa para sundan ng iba. Ibinabahagi ang teknolohiya sa mga kasosyong Europeo para mapalakas ang depensa ng kontinente at makalikom ng pondo para sa mga puwersa sa Kyiv. Nagtatayo ngayon ang kumpanya ni Krakov ng bagong planta ng tactical na drone sa Finland. Makakatulong ito magbigay ng tuloy-tuloy na supply ng drone sa brigada ng Ukraine at magbibigay rin sa T S I R ng access sa pondo at yaman mula sa kanluran. Ang mga drone na gagawin sa planta ay pangunahing binubuo ng mga quadcopter na kayang lumipad ng hanggang siyam na milya o labinlimang kilometro para sa maikling distansyang pagmamanman at mga misyon ng pag-atake sa unahan. Kasama rin sa produksyon ang Finnish na kumpanyang Summa Defense Public Limited Company. Ang proyektong ito ay panalo para sa lahat ng kasangkot. Ang Finnish Defense Company ay kumukuha ng kaalaman mula sa mga nangungunang drone maker sa mundo at magagamit nila ang karanasang iyon sa hinaharap para tulungan ang Finland na tuklasin at paunlarin ang sarili nitong kakayahan sa mga drone na pang-atake na magiging mahalaga kung sakaling, tulad ng Ukraine, kailangan ng bansang ito na ipagtanggol ang sarili laban sa posibleng pananakop ng Russia sa hinaharap. Ang Finland ay may walong daan at tatlumpung milya o isang libo tatlong daan at apatnapung kilometro ng hangganan sa Russia. Posibleng ito ang susunod na target ng Kremlin. Lalo na kung totoo ang balitang plano ni Vladimir Putin na umatake sa isa o higit pang NATO na bansa. Kaya mahalaga para sa mga bansang gaya ng Finland ang makipagtulungan sa Ukraine. Palalalimin nito ang kanilang kaalaman sa drone warfare at matutulungan silang mas maging handa sa anumang maaaring mangyari, kabilang na ang posibilidad na magpadala ang Russia ng mga grupo ng drone papunta sa kanilang mga hangganan at patungo sa kanilang mga bayan at lungsod. Samantala, ang kumpanyang Ukrainian ng drone ay malaki rin ang pakinabang mula sa kasunduang ito. Mahalaga ang planta ng paggawa ng drone sa teritoryo ng NATO. Maliban kung nais ng Kremlin magsimula ng ikatlong digmaang pandaigdig, wala itong magagawa para pigilan ang T S I R sa paggawa ng drone sa Finland.
Hindi rin nito kayang magpadala ng Shahed groups or maglunsad ng ballistic missiles sa hangganan ng Finland. Wala itong magagawa kundi manood at maghintay habang patuloy ang planta sa paggawa ng daan-daan o libu-libong drone para sa puwersa ng Ukraine. Alam nila na bawat isa ay kayang pumatay ng sundalong Ruso o sumira ng mahalagang kagamitan gaya ng tangke o armored vehicle. Ang pakikipagtulungan sa Finnish na kumpanya ay tumutulong sa drone makers ng Ukraine na makabuo ng koneksyon sa labas ng bansa at makapasok sa NATO alliance. Maaaring magbunga ito ng pakikipag-partner sa ibang kumpanya sa ibang bansa. Di magtatagal, posibleng magkaroon ng base ng operasyon ang mas maraming kumpanyang depensa ng Ukraine sa Scandinavia, Baltics, Poland, at iba pa. Bukod dito, Summa Defense ang nagbibigay pondo sa produksyon at pagdevelop ng mga drone. Nakapagtrabaho sila sa hindi bababa sa tatlong prototype na handa na para serial na produksyon matapos ang field testing sa Ukraine. Sabi ng Chief Executive Officer ng kumpanya, Jussi Holopainen, karamihan sa mga kumpanya ay nais mag-develop ng drone mula pa sa unang konsepto, pero sumasabay kami sa gumagalaw na trend. Nakakakuha kami ng impormasyon tungkol sa kung anong mga sistema ang talagang gumagana sa totoong digmaan. Mayroong parehong paglipat ng teknolohiya at real-time na datos tungkol sa mga nangyayari. Ilan sa mga drone mula sa natapos na planta ay ipadadala rin sa ibang NATO na bansa, pero marami ang direktang ipapadala sa Ukranya na magbibigay kay Kyiv ng mas maraming opsyon para labanan ang mga Ruso. Bahagi lang ang proyektong ito ng mas malaking planong Flywell, kung saan kabilang ang consortium ng drone makers sa Ukranya na gumagawa ng mga sistemang panghimpapawid, dagat, at lupa laban sa mga ari-arian ng mga Ruso hanggang isa libong sat, dalawandaan at apatnapu't tatlong milya, dalawang libong kilometro, ang layo mula sa kanilang pinagmulan ng paglulunsad. Layunin ng consortium na makalikom ng dolyar limampung milyon para palawakin ang kapasidad ng produksyon sa Europa, pati na rin sa pagpopondo ng mga bagong inobasyon at teknolohiya sa drone warfare, tulad ng mga hydrogen-powered drone na mas matagal lumipad kaysa sa mga modelong gamit ay baterya. Gumagawa ang Flywell ng daan-daang libong drone taon-taon na malayo sa operasyon ng mga kumpanya sa Europa na mas kaunti at mas mamahaling sistema ang nililikha. Hindi praktikal sa uri ng digmaan ng Ukraine. Mas epektibo, sa kabuuan, na magkaroon ng mga drone na abot, kaya at madaling gawin ng maramihan kaysa sa mga drone na napakamahal gawin at dahil dito ay hindi kayang gamitin ng maramihan. Sa madaling salita, marami pa rin kailangang matutunan ang malaking bahagi ng Europa tungkol sa digmaang gamit ang drone, at ang Ukraine ang pangunahing pinagkukunan ng kaalaman pagdating sa usaping iyan. Kailangan nitong tiisin ang mga pag-atake ng drone ng Russia ng regular.
na minsan ay umaabot o lumalampas pa sa walong daang drone ang tumatawid sa mga hangganan ng bansa sa loob lamang ng isang gabi. Sa kabila nito, dahil sa mahusay na depensa sa himpapawid, tuloy-tuloy na napapabagsak ng Ukraine ang halos walumpu porsyento ng mga drone. Maraming bansa sa Europa, kahit na yung mga ginagawa ang lahat para i-modernize ang kanilang militar at maghanda para sa posibleng digmaan laban sa Russia, ay mahihirapan pa ring makamit ang ganong antas ng tagumpay sa ngayon. Noong may dalawampung drone na tumawid sa hangganan ng Poland noong Setyembre, nakita ng mundo kung gaano hindi handa ang NATO sa ganitong sitwasyon. Nagpadala ang Air Force ng Poland at iba pang NATO bansa ng fighter jet para pabagsakin ang mga drone. Ngunit apat lang ang napatumba. Isa rin sa mga fighter jet ay hindi sinasadyang nagpakawala ng misil sa isang kalapit na gusaling tirahan na nagdulot ng pinsala sa bubong. Pero sa kabutihang palad ay walang nasaktan. Ito ay naging magulo at medyo maliit na tugon sa isang napakaliit na grupo ng mga Ruso kumpara sa mga pumapasok sa Ukraine gabi-gabi. Nag-aalala ang marami sa Ukraine at ibang lugar para sa kinabukasan ng Europa. Sabi ni Krakov, mahina ang resulta para sa Ukrainian Air Defense Team kung apat lang na drone ang napabagsak sa isang gabi. Ayon kay Krakov, mas malaki ang ginastos ng NATO sa gasolina ng jet kontra drone kaysa gastos ng Russia sa paggawa ng mga iyon. Nababahala siya na mabagal mag-adapt ang mga bansang Europeo at hindi nila natututuhan ang mga aral na itinuturo ng Ukraine. Sa Ukraine, drones na ang pangunahing dahilan ng pagkamatay at pagkasugat ng mga sibilyan. At inaasahang lalo pang dadami ito sa dalawang libo at dalawampu't lima habang lumalakas ang grupo at pag-atake ng mga drone ng Russia. Kung kailangan ding harapin ng ibang bansa ang parehong drone groups at pag-atake, may dahilan si Krakov at iba pa na matakot sa bilis ng paglala ng sitwasyon at dami ng maaaring mamatay. Maraming bansa sa NATO ang handang matuto mula sa Ukraine at gustong makipag-ugnayan sa defense contractor ng bansa. Halimbawa, kamakailan lang ay inihayag ng United Kingdom na nakipagsanib puwersa ito sa Ukraine sa isang proyekto para simulan ang magkatuwang na paggawa ng interceptor drones. Makakatulong ito sa puwersa ng Ukraine laban sa maraming Russian Shahids na tumatawid at pumapasok gabi-gabi sa kanilang teritoryo. Ang proyekto, na may codename na Octopus, ay kasalukuyang nasa yugto ng negosasyon, ngunit inaasahang ipapatupad sa mga darating na buwan. Ayon kay Luke Pollard, Ministro ng Estado para sa Depensa, Kahandaan at Industriya ng Britanya sa Bloomberg, Malapit na ito, gagawa kami ng dalawang libong drones kada buwan at ipapadala lahat sa Ukraine para gamitin laban sa mga Russian drone. Sabi ng ministro, sisimulan ang paggawa ng drone sa United Kingdom pero pwedeng ilipat sa ibang lugar kung kailangan para matugunan ang pangangailangan ng Ukraine sa digmaan. Mahusay ang United Kingdom sa R at D at advanced na paggawa. Pwede tayong magdagdag ng wala ang mga kaibigang Ukrainian dito. Kailangan nating maging mabilis at mauna. Ilang bansa sa Europa ang kasalukuyan ng nakikipagnegosasyon ng mga kasunduan o nasa proseso na ng pakikipagtulungan sa mga gumagawa ng drone sa Ukraine. Halimbawa, opisyal na nakipagpartner ang Slovakia sa Ukrainian drone maker na Skyton noong dalawang libo at dalawampu't apat. Ang Skyton na gumagawa ng Raybird drone na kayang maglakbay ng nakakagulat na isa libo limang daan at limampu't tatlong milya o dalawang libo at limang daang kilometro at kayang lumipad ng hanggang dalawampu't walong oras. Nakapag-ipon sila ng higit sampung milyong euro. Gumamit sila ng dayuhang pondo para magtayo ng planta sa Slovakia at nagpasya ring magbukas ng international facility dahil sa takot na maging pangunahing target ng Russia ang kanilang mga pabrika sa Ukraine. Ayon kay Oleksandr Stapura, inanunsyo rin ng kumpanya ang mga partnership nila sa United Kingdom at Denmark. At inamin ni Stepura na ang pagtatrabaho sa Europa ay may mga kalakasan at kahinaan. Ang paggawa sa Europa ay nagbibigay sa Skyton ng access sa global at NATO markets, ngunit may mas mataas na gastos at regulasyon. Mas mabilis mag-upgrade ang mga Ukranyang inhinyero kaysa sa Europa dahil mas direkta silang nakikipagtrabaho sa mga end user. Ang Firepoint ay kumpanyang pangdepensa ng Ukranya na nakikinabang sa interes at pamumuhunan ng Europa. Naglaan ang Denmark ng limang daang milyong krona, pitumpu't pitong milyon, para suportahan ang kumpanyang nasa likod ng Flamingo Long-Range Missile sa pagtatayo ng operasyon sa Denmark. Gaya ng Skyton, umaasa ang Firepoint na ang planta sa lupa ng NATO ay magtitiyak ng seguridad laban sa pag-atake ng Russia. Lahat ng produkto mula sa pasilidad ay direktang ipapadala sa Ukraine para suportahan ang kanilang digmaan. Marami pang kumpanya ng drone ang pwedeng makinabang sa ganitong suporta sa mga susunod na linggo at buwan. Ayon kay Deputy Prime Minister Mykhailo Fedorov ng Ukraine, noong dalawang libo at dalawampu't dalawa sampu lang ang drone manufacturer sa bansa. Ngayon, may limang daan na. Kapag natapos na ang digmaan, malamang na makatanggap ang daan-daang kumpanyang iyon ng halos walang katapusang mga alok, kasunduan, at panukala mula sa iba pang mga kumpanya sa buong mundo. Gustong mag-invest sa kanilang produkto at matuto sa kanilang karanasan. Siguradong makakatulong ito sa ekonomiya ng Ukraine pagkatapos ng digmaan. Samantala, itutuloy nila ang mahusay na paggawa ng iba't ibang unmanned aerial vehicles na tumutulong sa Ukraine na manalo sa digmaan. Alamin ang lakas ng mga drone ng Ukraine sa video na ito.
na nagpapakita kung paano ang isang kamakailang atake ng Kyiv ay lalo pang nagpahina sa industriya ng langis ng Kremlin. O para makita ang ibang aspeto ng kakayahang pandigma ng Ukraine, panoorin ang video na ito na nagpapakita kung paano ginagamit ng mga puwersa ng Kyiv ang mga advanced na electronic warfare system para wasakin ang mga misil ng Russia nang hindi na kailangang magpaputok ng kahit isang bala. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para manatiling updated sa mga pinakabagong balita mula sa mundo ng militar.